Are... Why? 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 May saman nga puto. Kaya kami tingin sa Give me one shot. Give me one shot. Ayan. Mata <laughs> oh, ka nun eh. Ney, kinurusan ko. <laughs> <laughs> no. You don't no. like gay? Yeah. Wow, wow, why? No, no. Why? Why? Yes. Gay is no. delicious. <laughs> there's a lot of flavor. If you tutok in, in your soda, there's a peanut butter. <laughs> There's a peanut butter. When you do the cake, there's also kamates. So, ah, in, nilipag ako, nalipat ako. Do you have a girlfriend or a, a wife? A wife. A wife, okay. Pero ayan na titinaganak ni Warren Apo. Ay, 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 ni Madam. Ni Madam. At ato'y ni Bakot na Madam. Awan uh -huh. <laughs> oh. mabaling mabalin nga sa'yo. o, kasi ah. Mm -hmm. Madam, may katimang pa'y explain mo mampay dahil tarami da din tayo. Uh -uh. Ma'am Eva. Ma'am Eva. May katimang pa'y explain mo mampay kinya na tanariga nga talaga tarami din. May makadadaal ulo si ka. Okay. <laughs> <laughs> Baka no tigat at tiliwak tigoso. <laughs> <laughs> oh, Ano'y niya tinig ka na ni Suleng? To ingin. We will sing a song. Yeah, we will sing a song. Whenever I do to you, just do it to ingin also. If Suling touch your uh, your forehead, you touch and you, and anti-Suling, if she kiss your, um, your cheek, uh, you kiss me also. <laughs> It's only a game, sir. Uh, okay. Siyempre alam mo si partner ko. So, sige, sige, okay. Siyempre, sige. Nalong. It's only games, sir, ah. Oh, for my partner, okay. Tatay tatayo di Dante. Nagtakil mo, buksik na niyo. Sumuti mo na may tupol. Cut her, sir. Ay, gato. na ang puro mata talaga tayo sa Atikana or pure Pilipino? Pure Pilipino. Pure Pilipino. Ay, ay, oh. Nagtatalag-tarake. Kapag ito din na, you don't know how to speak Tagalog? Bibiangam nga, ay kay Sugarte sa unang. ah a little bit like that. H hindi ko marunong magtagalog. Hindi ko marunong magtagalog. Yeah, that's good! Right. Yes. Maganda ba si Inge? Apwing <laughs> <laughs> Ma Maganda ba si Inge? Nakadunga <laughs> Ma sa lutsyo itong tatapay. Warren, maganda ba si No. No. Sabi <laughs> ko. Supragma. Tarupang. Tarupang. That is good evening, Inge. Toprakman. Toprakman. Tarupang. Tarupang. That is good evening. Toprakman. Tarupang. Uh, good evening to. Oh, yeah. And in good, uh, yeah, yeah, yeah. And good morning is you say walking the mud. That's not correct. Right. <laughs> Okay, let's go. I know that means. Okay, ready? Uh, you you uh, you hold you me. Hold in like this. Ah! Nakdakto ti ramay na naisul sul nakingnat tati ko ay nakpipikl mo tati pepek ko. Now we will sing a song. Kiss me, kiss me. Oh, kiss me, kiss me. Uh, ready, maestro, fasto. Ayan, may samba ka balakpak <laughs> ako para kay Warren Ayan, tayo sa Much.

Yes. Oke. Okay. Mm -hmm, yeah. so, no, anak kami de, anak me, bullshit. mabalin kan anak ti Thank you, Madam Iba, dan na kami ah. <laughs> Uh, That's again, sir. Okay. Okay. Ito ka mga. So na mo tira mana. Eh. <laughs> Ay, sino ka. Wow, sino ka. <laughs> <laughs> Why you hold that, sir? Ang kung mapag-intirisan. Ang ko mapag-intirisan, tatatamot ka pa ka-dakdakulpay. Okay. Uh, yun said, she also have like that. Oo. Uh oh, The uh, duckle pie. Yung duckle pie. Hindi ka. Hoy, aksa ka bakla. Eh, wala ko may baka. Tiki na dito. Ready, set, go. <laughs> Going down, four times. Four times. Okay. Ang <laughs> kumpag-interesan natin kung lakto mo, baka sipat ko kinyam dati, mariwang ka. Okay. Uh -huh. Bilang kayo! Wala ko na mo. One. Two. Three. Four. Five. Six. Pa! Kama <laughs> <y> hindi <laughs> so- Ma Marmariyak mong kinibakal. Hindi so nga ro'ng kaslaman lang. Dakit nga pa na iwas-iwasan. <laughs> oh. A kiss me in uh, <laughs> ah, ano? <laughs> Ang sa amin Ang ti na datakmo nagbakasyon Pilipinas tatta <laughs> Agaw Hay <laughs> <nah> <laughs> Ito ba alin ba tatay So kilig sa lingawan titong-tongan nga Siyempre, oh! Nagka-pamiri ka natay, posibleng uh, din <laughs> Nabanglo. <laughs> Nabanglo. Oh, man. Kiss me. kiss my knee. Eh, ba? Ang laban dati, baka A kiss kiss Okay? Do it, sir. Is oh, lang mo tubing. sir. Petroleum jelly or... Tire black, air ay, ay, autopsy mo. Kala autopsy yun Akis, <laughs> <laughs> A kiss. Do it like that, sir. Okay. Yoramas eh. Uh-uh. like that. Akaman na lang, tamalag pati Yeah. No, no, no. No. Yoramas like you that. Oh, you must eh. Oh. Nag-ibaro. Tarikat ni mabibitin. Nasakit ni Pusong once again. Once again. Yeah kiss me. Isaldak ni Inang ko, mabiyak ko lang tato eh. Sir Warren, uh, is it real? Um, is it in, empty or have a there, coconut inside? <laughs> there's something in there. There's something inside. There's something, something inside. There's something inside. inside. Look at it. Come on. You're, you're, there's something inside. Look at it. There's oh. a momo there. Oh. Oh, no. You see the nipple? What is the color? <laughs> Brown. Brown. Because of course, it's overused. Oh, milk. Oh, milk. Oh, milk. Oh, ayan uh, ikatang tanong matiruan jiru pa na kiss kiss me baby ayun sa ano na ah nagsyerti nga bakla tatna ka talaga talaga kiss me you hold me up with all your love uh, kiss me kiss me kiss me napisagsak ah

dislokating oh, mereka, no. <laughs> bisa <laughs> <laughs> apa? Oh oh something in there? There's something in there. Tadi tadi kau. There's something in there. <laughs> something in there. <laughs> what is that? What is that? Kamu Warren, there's something in there. Yay! What is this? What is this? Pothole ka. Habis <laughs> ka naman mo dati si Grito. Suling, kapag mo may iba ka. Oh, so uh, you want more? <laughs> What is that? That is pothole dar. Uh, uh -uh. Why you put it on your ano? Kasi yung makasabat at laki dito, hindi na pagpunas ko. English. <laughs> Imbis na tinaan ang nga dati patholder na ko si Kika, buisik ka pa Because, eh. because oh. <laughs> there's a rice cooker in there. Um. So she needs the mm. patholder. <laughs> English <ma>. mo <Nyamow>. ang <laughs> namaw. Namaw? I-translate mo ka na madam, apay tanda ka stamp. Na? Apay tanda ti stam. tuk stamp. Pagtugtugawa ka ron. Ang mga narumwar, ko. <laughs> Oh no! <laughs> okay, ulit-ulit. Hmm. Bumil! Oh, okay. Talikot ka, te. Hindi ka tumalikod. Ah, basta. Okay. Uy, atapay! Another, another pading, one. Pading! Pading! <laughs> Na naragsak ka! Another one, sir. There's something here. You look at it. Oh, see? What's that? What's that? Foam. Pong. Pong tilongong. Hahaha. Oh ya kak, agak kikin mantan yuk. Kita mana katak kelentak bukse. <laughs> Kiss me uh -huh. oh. lima lima, palto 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 Rock and roll. <laughs> Wala, wala. At dati humad lang, takit tayo na ipusok ngayon sa loob. <laughs> wow! Ang bilang kayo pa lima. Wow! Lima gasot. Isik ka na kasublinto niya, brother. <laughs> five. Only five Five karat times. Ano five times ako? Five times. Song, but, wow! Ah! <laughs> <laughs> three, four, oh. <Another> five! <laughs> Nya lang na bakla, nabakla. Not, Not God. One Not God. Not God. Another five times. Wow. <coughs> ah! Ito <yung laughs> lang ah, <laughs> <blah. laughs> okay, <mag> ang <laughs> <That laughs> mga ah, kababae Sa kaya magkala ng pagpapuyo. Dapat ang laman makawin tayo Kiss me, Sir. Oh, One, two, three, four, five, six. Wow, kaya na si Awan it. na yun na. Kaslang tugtutong ako, Pin. Kiss me, oh. Gusto ko na tugtugan <laughs> ako, ha? Yeah, isa <laughs> yan. Ready, uh -oh. set, go. Only three seconds, sir. Nice comedy. Oh, kiss oh, oh. me. Uh, <laughs> <laughs> <ko> na naman. <laughs> Mabaho siya baho. Opo. Hindi ko sa mati ko na. <laughs> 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 mo <dati> yung <laughs> ano kuya umot Amerikano? Ano ano ang amoy niya? Pagkat karniro ka, pinatatatang raw. Masakimot mo, tanga mo pangamaang. Ano ay sursurok suling? Anong amoy niya? Kabayo. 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 You know kabayo? No. In surok, isik That is horse. <laughs> Once again, thank you so much, Sir Warren. Thank you so much. For good game. Thank you so much. Thank you so much. Kajayon. Kajayon, tapan na kinuyaw-uyaw.

ta tilentek dito yung kuya po nga sorosorotan ta. Bawal tag kabil ta animal. Ina ka animal mo dagit ta. Pati ni. Ay, I want say thank you so much, Sir Warren. Bago rin ka suling. Oo. At ating pag-adak Apa yan? Ay, bakit? kunada. No makitang to DJ ni Madam Iba, kung nananalipata kami ngayon pag-adak tayo DJ. Oo. Nung makitang dadi nagbayat kinyayo, kung ginangayap kinyayo, ibagam tirin nam ta dadi ha. Haanaan mo tiag pabain. Kunada. Manag parabor na lang. Wow

Dapay uh, so, na ako tipinsyon natin kita sa tiyo. O yan mo nagsimpo ni tatay dante. Isu na tagpwerte dapat, isu na ti regalwan, hangan. Isu na ti ng regalo kinyak tatay. Anong regalo na kinyak? Pabanglo. Kung na nagpili kayo ni tuya nana. Pabanglo nga. Nagpanglo. kayo, tagpuksik kayo ko nana. O ito siya kasi naman tala mo, tiki nasimpo tala kay daw ato kung tatay ko nang uwin. Kung na naman na alak ka. Sana ko. Lalo tayo ni madang ulit. Ang tekor tamat.

Dumawad ka mo't ah. Hmm, dalugag tarupa! Dumawad ka ti Dalar! Hahaha! <laughs> <Hello. laughs> oh, Uy, nagadumartan. <laughs> Kitanda man! Bako nga talaga! Sa nga gasot! Only 100, ma'am! Hahaha! <laughs> oh, nangyay na bagaso! Hahaha! Ngawatan lang <laughs> sa nga gasot, baka suklak pa'y 150! Hahaha! <laughs> ma'am, kurang! Kurang! Wow! Kitanda yeah, man! Kitanda man! Karusukak to pa'y tarupa! Hahaha! How about you, sir? Do you have money, sir? Do you have dollar, sir? Dollar. Okay. Oh, ang inang tanglikot mo na sa kutsugo <laughs> siya, ang tarawa mo. Thank you so much, sir, madam. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Tata mo niya kaalat yung kwarta. Oo, duwata. Tagtuhan pa po tayo, sir. Kaya natuhan lang kita sa agas. Kaya naman, sir, thank you so much. Ah, at yan na po ang aming first set. Ayan, barang uh, subli kami pa yung damdama para po sa ating second set. Ayan, nagdaringungo kami, madam. Uh -uh. Kailangan kami may uspid, Kailangan ba't yung hospital? Ayan, datapot na po first set, miningin. Ayan, ang kayo pa awit lang lalo dagiti kiting. Kay Lucan man, Ayan. Nadlamo, may kitit At na damang may salting, uh -uh. may uh -uh. Ayan, once again, <laughs> <laughs> Ni yeah, ada kuarta ni inginan so parang kaya. <laughs> ano Di ka ko bagas na bigat aja one month to pay. Ada kanu kwarta ada jai. Tak kaya marus pinggi ko dito na gadu kayo gambago -bang, ta nga. Ay ada tama tama ti first set na Paki-like, share subscribe follow apo. YouTube channel at Facebook page me. Ayan. So, lang daw sa official Ilocano Jokes. Uh, damot na 544,000 followers. Kasama ti Apo. Ayan ti uh, Suleng. Bamsi uh, and Suleng. At uh, na 60,000 followers me. Maraming maraming salamat po sa inyo. And once again, palaksakan tayo ng Tiga Suleng. salamat. Salamat. Nine bang!